Hello po, welcome sa aking channel, Albularyo ng Angeles. Yun, naway abutan po kayo ng aking video ito na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa ano pa mang kapahamakan, walang karamdaman. Mga kapatid, pagpasensya na nyo na dahil bungal po tayo ngayon. Sa mga lakas ng mga orasyon na aking ibinubuga ay gumalaw po yung aking mga ngipin. So, pinabunot ko po yun at paggagawa po ng pustiso. Kaya bungal ngayon. After 2 weeks, magkakaroon naman tayo ng pasusukat po tayo ng ngipin. Pati po yan sa taas. Wala, dahil sa lakas ng mga orasyon na aking binabanggit, lalong-lalo na yung sa Ox at saka yung kay Haring Metatron, nakakapagpagalaw ng mga ngipin po yun. So sana sa nagnanais ng mga malalakas ng mga orasyon ay ingat-ingat din po. Dahil yon ay, yun nga, pag malakas ang orasyon na ginagamit nyo, unang inuubos ay yung ngipin. Ito po. Lahat po ng may malalakas na orasyon ay ganoon ang nangyayari, nanghihina po yung mga ngipin. So yun, bago umpisahan ay akin muna po kayong isa-shoutout, babatiin ng belated Merry Christmas, Happy New Year po sa inyo advance. At naway lagi po kayo nandyan para suportahan ang aking channel at salamat po sapagkat nandyan pa rin po kayo sa mga solid followers ko, non-followers at viewers. Yun po, maraming maraming pong salamat sa inyong patuloy na pagsusuporta dito sa aking channel. At ganoon din sa kapwa ko content creator na nagbabahagi ng mga ganito, shoutout po sa inyo. Muli ako ay may ituturo po sa inyo. Bibigay ng kaunting karagdagang kita. Itong app na ito ay pwede niyong pagkakitaan. Mas maganda pa po sa Facebook. Kung kayo po ay vlogger, dapat niyo pong ma-install ito at kumita. Kung sa Facebook ay may 5,000 followers ang kailangan, dito po ay 5,000 na views sa isang video lang. At kung hindi naman mo po makuha yan, magsipag po kayo sa invite. Pag-invite ng 15 katao lang. At pwede yon, monetize na po kayo nun. Tapos o kaya 5 super likes, yon, monetize na po kayo.
<clears throat> Ako po ay <clears throat> member na dito. So, <clears throat> akin pong ipapakita ang apps. Concentrate po natin yung tinuturo ko. Karagdagang kita po ito para sa inyo. Sapagkat napakadali po na apps ito. At narito na po, itong apps na ito ay Waveful. Ayan, ayan po yun, ito. Waveful. So, pipindutin ko po. Ayan. Ayan, magbubukas po yan. Ayan. Kapag yan, kapag magpo-post ka po itong plus, yan plus. Yan. Yung plus. Kapag ka pupunta ka sa account mo, ito po yun. Yan, ito po yung account ko. At yan, ang pangalan ko sa Waveful ay Pinoy Vlogger. So mayroon na po akong 214 followers. Parang Facebook po yan. At ito po yung aking mga post. Yan po. Yan. Ito po yung mataas sa akin. So 3,720 na to. So magkailan na lang kulang para ma-monetize ako. 1,300 na lang po ang kulang nito para ma-monetize na po ako. So kahit hindi po ako monetize ay kumikita na po ako. Yan. So yan, ayan po. Meron na po itong creator. Kapag ikaw ay monetize na, mapapalitan niya ng payment. Yan po. Yan. Oh. So yon. So meron na po akong 0.50 and 15 dollar centavos. Yan. Yan po ang earning. Magi-earnings ka po dyan. So mas mahirap po ang Facebook kasi dito kahit na galing sa TikTok ang inyong ipopost ay pwede, o kaya sa Facebook o kaya sa YouTube pwede po, at hindi po siya nagko-copyright. Yan ang kagandahan dito. Yan, oh. Yan po. Tapos kapag pupunta ka pong notification, ito pong notification, itong may parang medyas, yan. Yan po yung mga nag-like sa'yo, nag-comment, at nag-start following. Ayan, may nag-start following sa akin ngayon. At kailangan po kapag kayo po ay magpo-post, halimbawa itong plus ang pipindutin po natin, kailangan po may bahay po kayo, itong bahay o kaya island tinatawag, at mamimili po kayo. Dapat kayo po ay mag-join. Ito po yung akin, Team Pinoy Vlogger. Yan po. Yan ang aking island dito sa Waveful. Yan. Pag magse-search po kayo, itong pipindutin nyo po. Ito. Yan. So, yan. Dito nyo isi-search.
Yan. Tapos, Team Pinoy Vlogger. Yan. Yung akin, Team, yan, Team Pinoy. Ah, mali. Team Pinoy. Ayan. Hindi naalis yung R. Yan, pasensya na po kayo dahil medyo matagal. Ay. Team Pinoy. Ayan, Vlogger. Si-search na dyan. Ayan, makikita, pag ganyan nyo, makikita nyo na yung ay, yung Pinoy, wala pala yung Pinoy. Yan. Ito po ay ano, karagdagan nyo pong kita sa mga nagba-vlog. So, kailangan nyo pong, ayan, yan po yung akin, makikita nyo na po dyan. Yan, yung may flag na yan, yan na po ang aking bahay. So, ito po ay through PayPal ang inyo pong payout sa PayPal. Hindi ka katulad sa Facebook, pwede yung PayPal at bank account. Pero ito, PayPal lang po. At direct po sa PayPal nyo through, tapos kayo na po ang bahalang maglabas sa GCash po ninyo. Kailangan nyo po lang makipag-engage din. Katulad nito, itong pipindutin mo, yung parang home. Yung home. Yan. Yan. Kailangan mo i-pindot, tapusin ang video bago ka mag-like at mag-comment. Yan po ang comment section. So, yun. At kung sino man gusto sumali nito, ay ilalagay ko ang aking invite link sa description box. So, yun ay karagdagan pong kitaan sa inyo na gusto maging vlogger, hindi lang sa Facebook, kundi sa Waveful. At nakita nyo naman po ang Waveful app. Ito yan, Waveful app. Yan parang yung parang isda, yan, Waveful. Okay? At pag once na clinick nyo po yung aking invite links, then madedirect na po kayo sa app na ito. Kailangan lang mag-register po kayo ng email account ninyo. Tapos, yun po ang email dapat sa PayPal po ninyo. Kung anong pangalan nyo dito, dapat, kung anong nilagay nyong ano dito, tawag nito, Gmail, yun din dapat ang Gmail na ilalagay mo na PayPal pag oras na magsasahod ka na. So yun, wala muna po akong ibibigay na mga ay ibabahaging orasyon sapagkat yun nga ay ito lang muna po ang aking ituturo sa inyo bilang pasasalamat ko rin sa inyo at karagdagang kita po ninyo. Easy lang po ito kaysa sa Facebook. God bless. Maraming maraming salamat.